Laglag na lahat.
Yan.
Hindi pa ako nagpakuha sa inyo ng entry.
Hawakan ko, hawakan ko yan. Hawakan ko yan.
Palagyan mo ng tatak, be. Ako na maglagay ng tatak na ibe.
Kahit yung dalawang pages lang, ano, patatakan mo na, kami na magpila.
Oo, oo, please.
Ano po?
Wait lang. Let me hold it. Let me hold it.
Parang ito yung mga dokumento na
Oh, sige, sige, sige.
Okay na.
Kailangan mo rin to, brother.
Pati yan, attorney.
Kailangan mo rin to. Ay, ito, ito, ito. Kailangan mo yan.
Ah, video ako sa nak eh.
Yes, yes. Yan, okay.
Sige, sige, Nay. Salamat po na. Anong document number ito, Nay? Ha?
Alam po kay attorney. Pila pa lang namin ito. Hindi, babalik ba? Hindi mo sa akin.
Anong document number ko?
Eleven, eleven, March eleven.
On the spot na to. Wala na, kailangan na magpadala.
Walang artihan dito. Para sa bansa ito.
Tama.
Document twenty, page number eight zero five seven. seven. Okay, document twenty, five, seven.
Seven.
Kaya sabihin sa ating uh, sa ating uh, bansa ay uh, P D P lang mga kasama.
Natin sila pa.
Ha? Ako, alam niyo na naranasan natin yan. Naranasan niyo na. Naputol kayo.
Okay ka na.
Ha? Malapit po ang Mayo. Ganito ba yung ginawa sa ating Pangulo? Diba?
So, kailangan po itong may sumiti ngayon kasi uh, pag hindi po umabot po ano, panibagong araw na naman ang uh, panibagong ano na naman ang gagawin nila at mananatili pa ng isang araw ulit si P R R D dito sa loob ng
Sasakyan na lang.
Okay, okay. Okay, ingat kayo, attorney.
Sa last time.
Attorney, ingat, ingat.
Tara, tara, tara.
Uh, tatakbo na to ng Supreme Court. Sana umabot. Uh, three ten. So mag-e-end live po ako ha, mga kapatid kay Boss. Mag-e-end live. Bye, boss.
Sa lalabas.